Gumaya ka na karon. Hindi na kasama. Gumaya ka. Wala kang compartment.
Saan pupunta?
Eh, dyan lang.
Baklasin mo rin compartment nung kanya.
Hindi pare,
Hindi ka nga magwangdiwan nga tayo.
di ko nga.
Yun.
Tamang kalikot si Jose.
So, yun, may kalikot. Tamang kalikot daw si Ngus. Uy, saan punta?
Alis.
Alis ka na ba ngayon? O gumagaya ka pa lang? Gagayak.
Totono ko ba?
Sama ako.
Totono ko. Hindi pwede. Magja-jam kami ng mga tropa ko.
Jojom daw, ayaw mo sama. Sige, gumaya ka lang.
Marunong ka mga gitara.
Hindi.
Kakanta ka, ikaw vocalist namin ah.
Hindi na eh. Kalbo. Oh, sige. Ayaw mo magsama yan, boy. Kaya mo ba baklasin yun?
Ano ba?
Compartment ng motor ni Vince. Baklasin mo nga. May gitara siya dito. Ako, sama ko.
Hindi naman pwede boy. Ano yung pick ko?
Bahala ka. Shh, Ke! Si Kake. Baklasin mo nga yan. Ayaw mo.
Ano abubot?
Tanggalin mo muna. Ha? Ke, iligit ko. Tanggalin mo, tanggalin mo. Nandun pa, gumagayak pa lang eh. Ako. Tanggalin mo ang compartment.
Ay na,
Ah, tanggalin mo itong screw.
Ano yung screw natin?
Bilisan nyo at baka Butang na check ko lang yun.
Hop.
Tinutono lang yung gitara niya. Ito na, tono niyo dyan. Yun! Ngayon, kanta ka nga, pre. Tayo'y muling. O, pwede na ako sumama. Anong oras ka ba kasi alis?
Huwag kang magulo. Nakapipikon mo na naman ako.
Gumaya ka na karon. Hindi na ako sama. Gumaya ka. Wala kang compartment. <laughs> Bibilis mo maklas. Bibilis. <laughs> Talaga ng dalawang to. Eh. Gagaling eh. Bibilis. Ayan. Hindi yung upuan na, yung compartment lang.
Eh, kasama yan.
Eh, kasama yan. Sige, sige, sama niyo.
Hindi, pwede tanggalin natin.
Hindi, wag na. Sige, sama niyo na. Kung ano yung masasama. Ayun.
Sige, sirain.
Andiyan.
Sumabak sa akin.
Gagaya, gaya.
Nais ko lang
Boy, mamaya ka na ba yung malis? Mag-urong ka muna doon. May urongin doon. So, ikaw mag-urong doon ah. Urong ka muna doon.
Hmm? Kumukulo.
Tagal
Yung mga kailangan ko.
Tagal.
Ang pira.
Goods na, baklas na.
Ay, hindi na mahalata.
Tatago dito muna ako, bahala ka.
Tara, bili tayo ng siomay.
Yeah.
Ano, merienda tayo.
Sige, mga liligaw ba?
Sama ako, pre.
Grabe naman yan.
Hindi, medium, medium daw, medium.
Saan ba pupunta, pare?
Huh?
Saan pupunta?
Diyan lang. Sino nagbaklas na to, ke? Ano nangyari?
Nasira.
Nasa yung compartment dyan.
Ay, gagi, pre. Ay, nangyari? Nabaklas, bakit?
Sira, nasira.
Ayusin niyo yan. Wala na lagi mong matino sa motor ko.
Ikaw! Ikaw, napakasalot mo, ano? Kung ano-ano yung ginagawa mo sa motor.
Nasa yung compartment yan.
Kabit mo nga, Mong. Ewan ko, wala ka. Ganyan talaga yan. Lataw na makina niyan.
Hindi ito makina. Kargad. Ayusin niyo.
Kargado.
Wala naman kami ginagawa eh.
Kargado.
Ayusin niyo yan.
Ang bibili nga lang ako siomay.
Eh, kung ay napadaan nandito.
Ay, ano nangyari dyan?
Ewan ko ba?
Ano nangyari dyan? Ano nangyari? Ala!
<laughs> Pag ganyan, oh. Oh, ayusin nyo, ayusin nyo.
Gago, baka kargado.
Ay, ganyan pala.
Nagpakarga ka? May pakarga ka ba? Nagpakarga ka, no?
Ay, gargado.
Ayan, oh.
Ayusin niyo.
Oh, dito eh.
Ayusin niyo.
Malakas siguro to ngayon.
Alin ba nga ayusin?
Malakas siguro na to ngayon.
Oh, <laughs> karga.
Malakas, sumisigpaw.
Nasa yung compartment.
Kargado to ngayon.
Nawala ko.
Sumisigpaw.
Puta, laki ng butas. <laughs> Tagos.
Kargado nga yan ngayon.
Pare, ayusin niyo. Ibalik niyo yan.
Diba?
Kung kailan aalis yung tao, tsaka niyo.
Dito ka lang umupo ah.
Hindi niyo baklas niyan.
Sino ba marunong magbaklas nga?
Superman pala dapat pagsasakit.
Ayan, oh. Eh, magaling magbaklas, oh, si Umong.
Si Joe muna kaya.
Ito?
Baklasin mo rin compartment nung kanya. <laughs>
Binaklas. Hindi pare, di ko kayang gawin sa'yo
Hindi ka nga, magwangdiwan nga tayo.
Yan, yan.
yun. Ikaw naman. Kilala mo naman ako.
Ayusin niyo yan. Ayusin niyo yan. Ano niyo, di kayo makapun sa bahay.
Ayan, ayusin nyo. Kaya, ayusin mo.
Ulo ako dyan.
Asan ba yung compartment? Labas nyo nga kasi.
Gado eh.
Ayan.
Kaya nga, yung 50 pa nga, nagkailab mo.
Kaya mo ba disan? Malalak na ba yan?
Yan, ako na.
Takot, takot ka pala. May takot ka pala. Sino gutos sa'yo? Si Kaki kasi.
Ikaw.
Oh, nung ako. Si Kaki yun. Yung dalawa puro kayo kautuan.
Bert, load mo ulit ako ah.
Oh, ayan oh. Kabit mo yan.
No, kinakabit na nga eh.
Balik mo yan. <laughs> Tinanggal niyo yung buong compartment pati upuan.
Yan.